Itong cellphone na to, clutch. O, kumain ka na. Oh.
Ito po ay mga paalala mula sa ating A B S.
Okay, luto na yung aking ano, guys. Aking bulalo.
Wala ba sebo?
Da.
Sige, yun ka.
Sarap.
Ulam yung ano. May bago ka tinapay lang.
Ah.
Na? Hindi mo akong gamot eh. Baba ng dugo ko na naman.
Bakit? Hindi ka man nagpupuyat ah.
Akala mo lang, Lola. Dalawang araw na ako walang tulog.
Bakit?
Eh, puro research kami.
Hmm.
Hindi naman na ako elementary. Dami ng gawa.
Ano kinukuha mo?
A B M ako.
Ha?
Ano, mag-business math ako. Ay, magbi-business ad.
Business?
Business ad.
Management?
Ay, ikaw, kayo, huwag kayo magsasalita ka ng Charosi na. Nagsusumbong sa akin si Charosi ito, nakaano, ha?
Management.
Huwag kayo nagsusumbong na malibad ako. Hindi naniniwala sa inyo, kaya tigil-tigilan nyo ako, nakakarating sa akin lahat. Nag-uusap kami ni Charosi, ay padala ko sa kanya, oh. Lahat kayo.
Binigyan niya nga kami ng ano, pambili talaga ng salamin.
Binigyan, binigyan kayo ng pera, sinabi sa akin.
Oo nga.
Kaya huwag kayo nagsusumbong,
Bili ko ng uniform. Tignan mo, may uniform na ako. Dinagdag ko.
sumbong-sumbong na mali-maliit ako. Diyan ko kayo mamumura, tandaan nyo. Araw-araw kami nag-uusap doon. Kaya sinabi, hindi naman ako naniniwala sa kanila, Zaldy eh. Pag naniwala ka dyan, mga loko-loko yan eh. Alam mo naman ako, ako, ako may-ari ng bahay ko eh. Anak ako ng nanay ko.
Siyempre, pag nagbibigay sila, di kami sisiyan, pinabibili ko talaga ng gamit ko, pinapakita ko para alam din.
Pang ina mo.
Siyempre, naiya kasi ako eh.
Kung ikaw nga, kung, eh, minuto, naririnig niyan. Kung ikaw nga, sinasabi ko sa kanya yung totoo eh. Nag-aaral naman eh.
Naiya kasi ako eh.
Magkamali ka lang ng pag-aaral mo.
Oo nga, naiya kasi ako sa kanya pag ano, siyempre nakakaya, binibigyan ako, tapos di ako mag-aaral.
Hindi nyo na, hindi nyo na alam, natapat ko na kayo, ako yung mata.
Sabi mo naman, hindi, hindi ka binibigyan.
Na,
Hindi ka binibigyan.
binibigyan ako.
Hmm. Guys, narinig niyo pag nagmura ako sa mga apo ko, ha?
Sinungaling mo talaga, sinungaling.
Hmm. Diba? Yung niluto ko ito. Ang hilig na, ang hilig mag, mag